Magandang araw guys, ito po ang Mom Mix Vlog. Samahan niyo po akong magluto ng ginisang ampalaya na may giniling. Ayan, at tanggalan natin ng buto. Ayan, kailangan nating tanggalan ng maigi. Ayan, ganyan lang ako maghiwa ng ampalaya. Parang naglalaro lang.
Ang bilis.
Ayan guys, maghiwa na tayo ng bawang. Isunod natin ang sibuyas at kamatis. Nag-iisang kamatis. Ang mahal ngayon ng kamatis. Dagdagan ko lang ng asin, pero nababaran ko na yan kanina ng asin. Pigain lang natin hanggang lumabas ang kanyang katas para hindi mapait kapag naluto na. Ayan, ang ating mga sangkap ay bawang, sibuyas, kamatis, itlog, giniling na baka, bitchin, pamintang, durog, ampalaya, oyster sauce, asin. Ilagay na tayo ng mantika. Ilagay na natin ang bawang.
Bawang,
Igisa lang natin at isunod natin ang sibuyas. Pagkatapos, isunod na natin ang giniling. Ay, kamatis pala. Sorry na.
kamatis,
Ayan, igisa lang natin ang kamatis. At ilagay na natin ang giniling.
giling,
Sure na, giniling na talaga ang ilalagay dyan. Igisa lang natin ang giniling. At lalagyan na natin ng paminta. Ayan, haluin lang natin.
Lalagyan na lang natin ng taklob para madali maluto. Ayan, naluto na. Babaliktarin na natin guys at lalagyan na natin ng asin. Ayan, hinalo-halo lang. Takluban natin ulit. At ayan, luto na. Kaya ilagay na natin ang ampalaya. At haluin lang natin para mag-mix ang kanyang lasa. Nilagyan ko yan ng oyster sauce. Haluin lang natin guys. At pwede na nating takluban. Ayan guys, magbiak na tayo ng itlog. Ayan. Ilang itlog ba to? Apat na itlog ang aking ilalagay sa ampalaya. Ayan, batihin lang natin to guys. Halo-halo lang. Ayan, luto ng ating ampalaya. Baliktarin lang natin. At lagyan ng konting tubig. Ayan, haluin lang natin.
Ilagay na natin ang itlog.
At ilagay na ang ating itlog. Ayan, haluin lang natin guys ang itlog. Hanggang mag-mix sila. Ayan, takluban muna natin. At ayan, luto na guys ang ating ampalaya. Ayan, haluin natin, baliktarin. Mabango na, naaamoy ko na ang luto. At lalagyan na natin ng bitchin. Ayan guys. Yummy yummy na. Takluban lang natin uli guys. At ayan guys, luto na. Kainan na. Ayan guys, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa muli. Bye-bye!